Sa tingin mo anong sasabihin ng mga anak mo kapag nalaman nilang pinusta mo ang pamilya natin sa app na yan?
Hindi ko rin alam kung paano ako napunta rito eh. Tapos kapag nananalo ako, naiisip ko na baka makabawi tayo.
Kahit ilang beses kitang patawarin, kung ayaw mo namang magbago, mauubos din ako.
Joe, alam ko namang galit ka eh. Pero pakiusap naman. Pakinggan mo muna ako.
Pakinggan? Ilang beses na ba kitang pinakinggan, Miko? Ilang beses mo na akong pinaniwala na huling beses na to. Pero ano na naman to? Utang na naman? Tatlong e-wallet, lima ang loan app, lahat yan sa pangalan ko pa?
Hindi ko rin alam kung paano ako napunta rito eh. Alam ko noon, parang laro lang, trip lang. Tapos kapag nananalo ako, naiisip ko na baka makabawi tayo. Makabayad ng renta, makabili ng gatas ni Ellie. Pero nung natikman ko yung panalo, hindi na ako nakalayo eh. Parang, parang unti-unti akong nabaon.
Nabaon? Hindi lang yan basta baon. Lason yan sa pamilya natin, Miko. Sa tiwalang binigay ko sa'yo. Sa tingin mo anong sasabihin ng mga anak mo kapag nalaman nilang pinusta mo ang pamilya natin sa app na yan?
Hindi ko naman sila isusugal. Hindi ko kayo isusugal. Pero nasimulan ko na eh, at araw-araw talagang nilalamon ako ng konsensya ko. Alam mo yung pakiramdam na hindi ko kayang tumigil. Tapos hindi ko kaya na parang mag-isa lang ako.
Gusto kitang tulungan, Miko. Pero sana naman tulungan mo rin ang sarili mo. Kasi kahit gaano kita kamahal, kahit ilang beses kitang patawarin, kung ayaw mo namang magbago, mauubos din ako. Pagod, na pagod, na pagod, na pagod na ako.
Ang dami naman nun eh.
Oo, sobra. Ayaw kitang iwan. Pero hindi ko rin kayang manood na lang habang unti-unti mong sinisira ang sarili mo.
Pagod ka na ba, Joe? <laughs> Hindi pala.
Uh, will you please repeat it?
Hindi pala.
Bo.
Oh my God! <laughs> Hindi pala kasama yun. Patawad. Hindi ako lalaban ng mag-isa. Tsaka kailangan ko kayo ng mga anak natin. Kahit konti lang, kahit konting tiwala pa. Itira mo pa rin para sa akin yun. Hahanap ako ng tulong. Magpaparehab ako kung, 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 kung kinakailangan. Lalayo ako sa sugal, sa tukso. Basta wag mo lang ako munang bitawan, please. Hindi pa tapos yung laban ko. Wait lang.
Sino, sino na bang lamang?
Wait lang, magpapakash in ako saglit. <laughs> Charot.